Alam mo ba na based on study, 2% lang ang nakakapag-retire ng comfortable. 98% nagre-retire ng broke. Anong nangyayari? 45% nakarely pa rin sa mga anak or relatives. 30% nakarely sa charity. And 23% patuloy pa rin na naghahanap buhay. Siyempre, pag tayo ay nag-retire, ayaw naman natin na umasa sa ating mga anak or tayo ay magtrabaho pa rin. Mahirap yun na lalo na pag matanda na tayo. Kaya kung gusto mo mapaghandaan ang retirement mo, pwede ka magsimula sa savings and investment. And ang recommended namin itong level 1 investing, ang Kaiser, kasi dito bukod sa may investment ka na, may healthcare ka pa rin, and meron kang life insurance. And sabi nga ni Jim Rohn, "Excuses are nails used to build a house of failure." Every time na nagde-delay tayo sa pag-iipon, every time na hindi natin ginagawa ang pag-iipon at pag-i-invest, lumilipas ang oras at syempre, hindi naman habang buhay maganda ang kita natin, kaya dapat simulan agad natin na maaga. And sabi nga, be stronger than your excuses. Alam ko marami kang excuses para hindi ka mag-ipon, pero gawin mo itong reason para ikaw ay mag-ipon. Kagaya ng makapag-resign sa trabaho or makapag-for good na kung OFW ka. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.